Oh!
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 <laughs> Nakita mo?
<laughs> Oh, kita, kita, kita.
Nakita mo? Oh, <laughs> oh, galing!
<laughs> Galing! <laughs> Wow!
Bale, slicein natin ng ganyan.
Ah, sige, sige.
Hello mga ka-wonder, for today's video ay gagawa tayo ng, alam kong late na ako sa paggawa nito. Kaso itry natin mga ka-wonder, baka pwede natin siyang gawing business kung masundan ko siya. O ito, alam nyo to, o, gagawin nating graham bar. Ayan mga ka-wonder, syempre, ibahin natin, gusto ko siyang lagyan ng tidbits, pineapple. Tapos ito siya, tapos ito yung mga ingredients natin. Kaya tara, let's go. Tignan natin kung kaya natin gawin yung graham bar na matagal nang nagtitrending mga ka-wonder. Kaya ayan, o, kuha lang tayo ng paglagyan natin yung ano, pang halo-halo. Ayan mga ka-wonder, tara, let's go. Gawin na natin ang trending na graham bar ni Wonder Mommy. Oh. Ito na mga ka-wonder, napaghalo na natin yung condense tsaka yung all-purpose cream chip. Tapos, syempre, itong ating pineapple chunks, pineapple tidbits pala.
Ano yun, be?
Gagawa ako ng graham bar.
Wow, graham bar.
Oh, ito siya. Obe. Tapos, pag nakuha ko yung lasa niya, gagawin ko ring business to.
Sarap. Yan?
Oh, graham bar. Mabenta to sa market. Kala mo?
Mm. Madiskarte ka talaga sa negosyo.
Titignan ko siya. Ayan mga ka-wonder, ilagay lang natin dito yung graham. Ayan siya. Tingnan natin yung kalalabasan mamaya. Tapos ilagay ito sa freezer pagkatapos. Ilagay na natin siya. O, di ba ganito yun? Kaso parang masyadong marami tong coating ko. Kaya tingnan natin sa para mas ano.
O tapos, anong ano niyan?
Ha?
Oh, bakit puro ano?
Oo.
Ah, tapos patitigasin mo yan.
Patitigasin.
Eh. Tapos ito yung mga ninano mo. Hindi, ang sarap niyan.
Ang sarap talaga. Pero hindi siya gaano matamis, be. Kasi dalawa lang yung next ano niya. Kaso may nilalagay sila dito kaso wala ako yung parang tela para hindi siya dumikit dito. Pero pag tumigas naman to, aangat naman to.
Oo.
Ito siya mga ka-wonder. Yan. Saan ang tinapay niya? <laughs> Nawala na.
Wala na.
Tapos lagyan mo lang ng ano, ganito ulit. Ayan siya.
Para, okay lang yan. Sabi nga na,
Kasi ilalagay ko to kasi ano niya to.
eh siyempre nobody perfect.
Kasi toppings nga niya.
O dapat ikalat mo yan.
Ikalat ko talaga.
Kasi mamaya yung iba marami, tapos yung iba wala.
Oh. Siyempre, be, pag nasarapan ako dito at ginawa nating business, kailangan perfect na to. Tapos, bibili ako ng Tupperware na magpantay-pantay siya.
Ah, square.
Oo. Graham bar. Parang hindi siya magkasya. Ah, dalawa.
Yung umiwas ka sa matamis tapos yan yung nakita mo.
Gumawa ako ng, ay, hindi pala si, kala ko si, Oo.
May powder ka pa?
Kala ko si Joshua kasi gustong gusto niya kasi to graham bar.
Ang aga mo naman gawa, te.
Graham bar. Ayan siya, mga ka-wonder. Ilagay na natin siya sa ref. Tapos siguro bukas pa to, Bi. Bukas pa to titigas siya. O, ayan o, tingnan mo.
Yung pala yun, graham bar.
Graham bar. Ayan, ilagay natin dito.
Bukas matigas na yan.
Oh, bukas matigas na yan. Baka mamaya. Oo, bukas. Ayan, mga ka-wonder, see you sa bukas. <laughs> Ayan, mga ka-wonder, kasi ito na.
Saan na yun?
Husgahan na natin ang ating bar Graham.
Bar Graham.
Bar.
Ah, ano ba yan? Graham bar?
Oo.
Wow!
<laughs> Feeling ko lang, Bi, talaga masarap yan.
Ah, kaso nga, sa bagay, ano pa lang naman to eh, trial.
Trial to, trial.
Trial.
Pero nag-order na tayo ng mixer natin.
Oh, mixer tsaka yung, ano, yung lagayan niya.
Oo, mixer natin.
Mixer tsaka yung, ano niya, lagayan ng graham bar. Ah. Oh!
Tatak. Oh!
Oh! <laughs> Oh, kita, kita, kita. <laughs> Galing! <laughs> Wow!
Ah, bale, slice natin ng ganyan.
Ah, sige, sige.
Oh, Bi.
Wow, grabe, talagang sugar is weaving.
Ang galing ko talagang gumawa, Bi.
Uy, Bi, may nag-comment, naghugas ka daw ba ng kamay?
Yes!
Ah.
Siyempre, kakainin natin to eh.
Sabagay, hindi pa naman to pang benta, no?
Ay, tawagin mo yung mga ano, tayo papati.
Mga bata! Pasok! Nitikman mo natin bago yung mga bata, be.
Oh, di ba yan? Ay, Bi, ang kapal! Ang sarap!
Wow.
Oh, tikman nyo, tikman nyo, anak.
Dapat konti-konti, be, ang patikim.
Ito na, oh, para hindi masira.
Pre-test. Ayan.
May ano to, Bi? Pineapple.
Uy!
Ang sarap, Bi. Ang sarap.
Tinitingnan ko pa lang eh.
Mahugas pa ako kamay.
Hugas kayo ng kamay, hugas ng kamay.
Oh, graham bar.
Graham bar. Kaso yung bar niya na, ano pa lang yan, kung kayo mag-ala, practice pa lang yan.
Grabe, Bi.
Oh.
Sige, asan yung mga bata?
Oh, medyo ano mo. Oh, wow. Bakit nasa taas yung Nasaan yung pineapple?
Ayan yung pineapple niya, oh.
Ayan.
Ang sarap nga!
Ang sarap. Ang sarap. Oh.
Bi, ang sarap.
Patikim nga ako.
Parang cake.
<laughs>
Ang sarap, hindi siya gaanong matamis. Ang sarap, be!
Sarap nga.
Ano? Tikman niyo, anak, oh.
<laughs>
Tikman mo, be.
Pasok sa kambal, pasok kambal.
Ang kagandahan niya, be, itong ginawa ko, hindi siya natutunaw. Agad-agad.
Sarap. Meron si Iman.
Ano to, ice cream?
Ice cream, ay, ano yan na?
Graham bar.
Ang ganda ng pagkatimpla ko, be. Hindi siya matamis.
<laughs>
Mga ka-wonder, pag mga ganito talaga ang, ano, ang hawak, dalawang kamay.
Sobrang masarap, ma.
Oh, sobrang masarap, ang sarap.
Mga ka-wonder, ang sarap nga. Grabe, parang nangangalabit yung ano, yung sarap niya.
No? Kuha ka ng plato nila, ka-wonder.
Ako nga rin ang lamig. O, dalawang kamay mo.
Oh, ito.
Grabe, mga ka-wonder, parang ice cream.
Ang sarap ng pagkagawa ko, be, promise.
Cookies and cream.
Oo, nagagawa tayo na yun kasi magninegosyo tayo nito.
Yay!
Nasundan ko na, be. Kaso, lugi tayo sa ano kasi dapat hanggang ano lang yan eh.
Oo, makapal, makapal.
Kaya pag may mixer ka kasi, be, dumadami pala yan.
Hindi, yung ano, be. Kuha ka doon, anak, ng ibang lagayan, anak. Para kay Iman. Ang sarap nga, be. Ang sarap.
Ang sarap dito. <laughs> Ang sarap ng pagkatimpla ko, no? Ibalik ko na to.
Balik mo yan.
Yung mga ka-wonder, ibalik ko na to. At least natikman na natin kung gaano kasarap yung ginawa ko. Ginawa ni Wonder Mommy.
Alam ko yung sarap.
Alam niyo, mga ka-wonder, mahilig-hilig naman talaga ako sa ganito-ganito. Kaya lang minsan tinatamad ako, pero ngayon na-inspired ako dahil sa mga napapanood ko.
Oh, Kawander. Kuha ka na dito. Grabe ba? Sarap, be.
Kuha kayo dun, oh. Bigyan mo ng plato yung anak mo, Kawander. Ito, oh.
Ikaw, Daddy.
Ikaw, be, kukuha ka? Ang sarap.
Maliit lang sa akin.
Opo, dyan.
Oh, ito yung plato ko, kutsara.
Opo.
Ay, kuha ka dyan, oh.
Ito, kay Bunso to.
Ay, kay Bunso? Oh, kuha ka plato nila, oh.
Ay, mga Wonder, ang sarap. Ayan, excited ako sa ano ni Wonder Mommy sa next na ano niya, Graham bar.
Sa atin yun. Kawander, kunin mo na to, oh.
Ayaw mo! May graham bar!
Yung anak mo.
Kuya Jim! Si Kuya Jim, puro cellphone si Kuya Jim, oh.
Bigay ko to kay Nanay, be. Ang sarap.
Ayan, mga ka-wonder.
Be, gawa tayo ng ganito sa Christmas.
Ah, pwede, oo.